Time check, 12:20. Ayun na yung van na malaki oh. Maharurot din. Eh, rekta yan, rekta yan. Oh, diba? May ano yan oh.
Bata.
Okay. Boom, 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 boom.
Hindi ka makabulot eh, nag-atras, oh.
Oo. Oo. Nadalukot ko eh. Okay. Hirap eh. Hirap pag ano, lukot.
Nag-atras kasi, oh.
Ayun na, pag na sila. Sana sa ating po ng Quezon maaga-aga pa. Para hindi naman madilim, no?
Oh. Oh, maabot ka rin sa mga ano na, mga padilim na, pa alas 5 ang alas 6.
Alas 4.
Sige.
Go na! Diba, tayo na pinakauna, oh.
Oo. Eagle na naman dito yung mga kwan.
Oh, dandan.
Mga four wheels, mga eagle na naman to.
Ah! Ba? Ah! Luwak, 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 luwak. Ah! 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 Puta. Puta, puta, puta. <laughs> Gago, tumatalwag. <laughs> Tumatalwag. Gago eh. Dislocate na naman ako. Dislocate yung ano ko, camera. Tangina, dislocate yung mga ano ko ah. Appliances ko ah.
Ah, malapit lang pala.
Ha? Bakit ah?
Malapit lang pala ang pila.
Bakit nga? Hindi, doon tayo na stop over, di ba dati?
Oo, oo, oo.
Lampas na sa isa sa pinakamahirap na ano, obstacle. Up! Lubak! Lubak! Ah, lubak, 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 lubak.
Kayang-kaya yan. Hindi yung may harap ng truck ha.
Di pa din eh. Di pa ito din eh.
Dito pa sa ano?
Oh, lubak, lubak ah, mataas, mataas. Ah, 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 ah. Ah.